Pag
Yung nakikita ka ng red, nalabas.
Yan. Ganyan ang kamatis.
Ayan pala ang puno ng kamatis. Pero pala kasi yan.
Uy, kamag-anak ni Teddy.
Hindi ah, pinsan ko lang yan.
Uy, wawa nangyari, pinaglalayo na si ano.
Okay lang po yun.
Yabang nito.
Sabay ko yun, inaw.
May kayabangan po yung lasa nito.
Bakit?
Mukha pong matapang pa rin. Eh, hindi na gaano matapang, mayabang na lang po.
Tita.
Tita nagte-text.
Tita. <laughs>
<laughs>
Sabay silip eh.
Oo, kain-kain.
<laughs>
Eddie, ang kami. Hindi siya malakas kalaban, kaya siya nakakatakot.
Kasi mo ginagawa niya.
Malakas na siya mamista.
Pong kay tita. Pong kay tita.
Ay, igi kayo lahat kikitang mukha. Oh, na tumalikod pa yung isa. Ang lapad ng likod. Yun.
Kami nga pala.
Oh, ay, pindutin ko ha, pindutin ko.
Ay, okay na po. Nakapindot na po yan.
Okay.
Kami ang bukod tangi.
Bukod tangi. Trio daw, trio.
Okay.
Kaya pa tayo, quadruple.
Ay, ano? Ay, hindi kita army masyado. Muna igi-igi at hindi kita yung isa. Para
Tita, masarap yung luto nyo.
Oo nga, ano.
Okay. Ooh.
Picture na. 1, 2,
Okay.
2, 3.
3. Click.
Click.
<laughs> Talaga nag-click ng word, ano.
<laughs>
<laughs> Nandito kami na.
Si Tita, huling-huli, nakikipagchismisan.
<laughs>
Ayan o, kitang-kita. Huling-huli. <laughs>
Business na, ano.
Yan, napakain ako. Sarap po. Kaya ako.
<laughs>
Kasalukuyan po kaming kumakain.
Ano na? Ganyan.
Si Ami, si Janjan, at si Army. Kitang-kita may ako ng pandesal sumusubo.
Tagay! Red horse daw ah.
<laughs> Ayan po si Shane umiinom ng putik. <laughs>
Putik na yan, leg ka nga.
Alam niyo ba, ang mga tao ito, sila ay hindi binayayaan.
Ayan.
Sabi ni Shane. <laughs> Sabi ni Shane, no? Cheese. Cheese. <laughs> Cheers.
Bida for today. Langka.
Langka.
<laughs>
Kahapon, isda eh.
Siyempre, ako po ang inyong lingkod, ang pinakagwapo sa lahat.
Teka. Dapat pala dun tayo ng picture, ano?
Hindi, ang bida sa akin, picture eh.
Click.
Picture, picture.
O, sino yun? Sino yun?
Ano yun?
Oh, sino yan? <laughs> To tell you I love you. Sayaw! You know you drive me crazy. One look puts the rhythm in my hand. Still never understand why you hang around. I see what's going down. I see the way you go and say you're right again.
Hinahanap pa kaya ako? Di ba nagtatext sa inyo ng magulang mo?
Say you're right again.
Ayun na.
Heed my letter.
Kala ko ba maaga ka?
Na muli po kaming nagbabalik at pagkatapos ng dalawang araw naming pag-outing, ayan na po, nalalapit na ang aming pagtatapos.
Hello? Hello?
Click.
Click.
Uy, ang tagalan mo naman.
<laughs>
Sila rin, Mek.
May dadalhin daw po.
Ang huling silip po natin kay nanay.
Kaway! Inay, kaway!
Ang asong ampon.
Si tita, si tita, si tita. Ayun.
Si tita.
Si Mami.
At si tita. Ayan po siya.
Nagsalubong ang mag-ina. <laughs>
Si Talon.
Talon. <laughs> Nasaan si Babes?
Nalalapit na po ang aming pag-alis dito sa Sariaya, Quezon.
Mamala.
Masaya, ngunit malungkot din. <laughs> Hindi na kami magkikita-kita pagkatapos ito.
Aba!
Mahabang panahon ng bibilangin. Yeah, <laughs> emote.
Magsa-sounds tayo, magsa-sounds tayo. Ano ba magandang sounds?
Click.
Ano, huwag mag-click.
<laughs>
Mamaya mag-click.
Click. Stay away for me. Click. Click. Chuk.
Hindi gawin mo buhayin mo yan habang tayo nasa...
Ito po yung huling silip sa aming bahay na tinuluyan. Kita nyo yun, diyan kami natulog. Ayun, doon kami pumapasok, doon kami kumain.
Kita mo yung baboy na yun.
Ayun. Si Babes, baboy na kulay itim. Si Talon, asong gusgusin.
Tsaka si...
Babes, ang baboy na itim.
Si Tita, nanguha pa na kung ano. Be that we have been this way before.
Si Talon, si Babes, ay si Babes, ay si Babes.
I know you don't think. Ayun na po yung aming tricycle na sasakyan, si Manong nakangiti. Kaway! Manong, kaway!
Kaway Manong, kaway Manong.
Kaway!
<laughs>
Sana po.
Yan. Sakay na po kami.
Evolution!
Ito na po ang kahuli-hulihan naming pagtapak dito.
Sige po.
Sa susunod po ulit.
Salamat po.
Thank you po, Lola.
Salamat.
Tatay! Alis na ako!
Tita, bye-bye po. Bye-bye. Salamat. <laughs> Ito po may-ari ng resort na ito. <laughs> Ah!
Dito, doon.
Hindi, ako lang ang gagalaw. Huwag na kayong gumalaw.
Ay, kailangan ko pala mag-text.
Ako lang ba? Walang nakukuha tong video cam na to.
May load ka ba?
Ay, kaya pala.
May load ka ba?
Ha?
May load ka?
Wala na. Nagamit ko na yung last load ko kanina.
Tita, pa-text nga po ako.
Dali ah.
Wala pa ako.
Bye-bye house. Bye-bye. Picturan-picturan pa rin, paalis na.
Makukuha na ba kami? Tutoy, kaway tutoy.
Ayun si Tutoy, oh. Ngiti, Tutoy, ngiti.
Ngayon, tutoy oh.
Kapatid ni Shane.
Hindi siya kapatid.
Ah, pamangkin pala.
Pinsan. Pamangkin.
Pero to, anak talaga yun ni Shane.
Pinsan.
Wala niya. Dali. Hindi mo kaintindihan yung ano pagkisapil.